Hello guys, kung ang hanap nyo po ay ang punong-puno po ng bulaklak ng bougainvillea. Ito po, makikita nyo po. So iba-iba po yung kulay po ng bougainvillea. Meron pa yung bougainvillea po na dalawang klase po yung bulaklak sa isang puno. Ayan po mga guys, ayan po, kitang-kita nyo po. Ayan, oh. So napakaganda. Ayan, so ngayon panahon po ng bulaklak po ng mga bougainvillea ay dapat po nga masiyahan po tayo. Ayan mga guys. Ayan po mga guys, papakita ko po sa inyo yung bougainvillea po na sa isang puno po ay meron pong siyam po na variety. Pag sinabi pong siyam na variety, sa isang puno po ay may siyam po na iba-ibang kulay po ng bulaklak na nandoon mga guys. So hindi lang po yan, meron pa po yung mga 15 variety, ganun po. So meron pa pong mga mahigit 20 na variety po. Iba-iba po yung bulaklak sa isang puno po mga guys. Kung ibig nyo po, ayan po, so available po lahat yan mga guys. Ayan, napakaganda. So nagniningningan, makulay po yung bulaklak. Ayan. Ayan po po. So, ayan. Ayan po, ayan, oh, napakaganda. Ayan, ngayong panahon po ng bulaklak hanggang itong kahabaan po ng tag-araw mga guys. So dapat po kung may bougainvillea po kayo, ganito po dapat ang magiging itsura po niya.